Magandang, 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 magandang Monday po sa ating lahat. At nandito na po tayo sa ating trabaho. Kaalis lang ng aking amo at yung nanay niya nung last Friday, sinabi niya sa akin, dinala sa ICU ngayon at sabi ngayon sa akin, masama ang lagay. Kaya nalulungkot siya. Pumunta siya ngayon doon sa bahay ng nanay niya. Yan guys, ito yung trabaho ko sa umaga. Tapos lang tayo dito. Yan guys, inayos ko itong sapin kasi wala sa linya. Dito na ako sa kwarto guys ng amo ko at alas 11:30 na. Darating na si Rafael at saka yung hindi ko pa natatapos yung kwarto. Yan guys, tapos na tayo at bababa na tayo. Kinuha ko lang yung food waste, walang basura sa ano mga plastic. Sasarado lang natin ito. Sinundo yung amo ko yung bata sa school. Hindi pa nadating kaya ilalak natin. Yan guys, maganda ngayon ang panahon. Itong linggong lilipas, eh, maganda ang panahon. Pero pagdating ng Biyernes, medyo ulan ng konti. Pero siguro sa gabi siguro ulan to. Uwi muna tayo para kumain. Ayan, sikat ng araw. Maganda, naka-t-shirt lang tayo. Yan guys, dito na ako sa aking pagluluto. Yung nakikita nyo yan, parmesan cheese, butter, at basil, dry basil and dry oregano. And kaya naninilaw yan dahil nilagyan ko ng paprika, douche paprika. Wala akong ibang lulutuin kundi ito lang. Dahil yung amo namin eh, kakain sa labas.
At yung patatas dito, ipapatong ko to. Yung patatas na maliliit na binoil ko muna ng ilang minuto bago ilalagay natin to sa oven. Yan. Mainit pa siya. <coughs> Excuse me po.
Il ne soit pas venu à ma séance. Alors c'est pour ça qu'il ne riait pas à mes blagues? Oui, c'est pour ça. Je vais réduire ses oreillettes en miettes. Oh non, non, non. J'ai un bien, bien plat. Maintenant, j'entends plus rien.
Kaya dahil. Ba, bravo. Paul pa, si Paul dito besa oh. Yan guys, nakababa na ako at nagtapon ng basura. Yun lang ang niluto ko yung patatas with parmesan cheese. Punta tayo ngayon ng Philippine Store at bibili ng bigas. Naubusan na ng bigas. Yan guys, galing akong Philippine Store, bumili ako ng 5 kilos ng bigas. At bumili rin na lang ako ng lutong ulam. Dinuguan. Misis ko naman kasi magbabysit na naman. Kakain sa labas na naman yung amo namin. Kaya ito na lang binili kong ulam. Bukas na lang ako magluluto. Bukas Martes. Okay guys, diretso. Ngalay lang kasi ako kaya binaba ko yung bigas. Panahon ngayon. Pero sa Biyernes, uulan. Hindi malaman kung anong oras. May posibleng gabi yung ulan yan.
Il y a un truc qui
<laughs> Kaya naka-t-shirt lang ako guys. Kaninang umaga medyo malamig kaya nag-jacket ako. Manipis lang yung jacket para hindi lang medyo malamigan natin tayo yung katawan natin. Maaga pa kasi. Yan guys, nandito na ako. Taas pa ng araw. Menos 20 para alas 7 na ng gabi. Masasabi niyo bang gabi yan? Liwanag pa. Ayan guys. Binuhat ko. 5 kilos ng bigas. Okay guys. Sasaing na ako. Ako lang kakain. Mamaya pa misis ko. Kita-kita na ulit tayo sa next upload. Thank you for watching. At thank you sa mga suporta. Bye bye. Good night and God bless po.